So, tatlong linggo ko nang ginagawa yung C C T V ko sa bahay, ngayon kulang na naman. So, ang uh, recorder ko sa bahay is uh, X V R ni Dahua. Tapos, maliban doon sa X V R, mayroon akong dalawang I P camera na uh, Imou. So, ang pinagtataka ko, trinace ko si, wala, walang signal or nag-o-offline si X V R Dahua, pero yung aking, uh, ang aking Imou app, Imou, na-view ko through application, yung application ni Imou. Pero yung aking uh, D V R Dahua is naka-offline. Nagre-record siya, na-view siya, na-view siya on offline sa within the wifi lang. Pero pag lumabas ako doon sa bahay, lumabas ako doon sa I P address, ibang address ang gamit ko, ibang wifi, hindi na siya ma-view. So, chinek ko yung LAN cable, maayos. Uh, may, may tester ako ng LAN cable. Chinek ko siya, maayos. Lahat ng uh, eight na uh, wires gumagana. Tapos, so, alam ko na walang problema si LAN cable. Tapos, chinek ko yung wifi. Uh, si wifi naman, eh, wala rin problema kasi eh, nakakapag-view siya ng ano, nakakapag-view naman siya kapag ka magbukas ka ng uh, YouTube, ng Facebook, nakakapag-play siya ng video ng tuloy-tuloy. So, ang pinagtataka ko, bakit uh, defective ang aking uh, ang aking uh, C C T V, ayaw ma-view yung aking X V R ni Dahua. So, last day, uh, nagpa-check yung asawa ko, sabi niya na mag- mag-check ka kung ilan yung nakakonect, ano yung mga wifi, ay sino yung mga cellphone na nakakonect. So, pag-check ko, yung X V R ko nakalagay unlimit. So, para bang may nag-block. Ang, ang ano ko kasi, ang, uh, ang router ko kasi, sa router kasi, once na magbubukas kayo ng router, um, maglalagin kayo ng password. Pero yung ibang installer, hindi nila nilalagyan na ng password yun. Kung ano yung default na nilagay nila, yun na yun. Sila ang nakakaalam ng, uh, ng router administrator at saka uh, password. Sila nakakaalam nun. So, sila lang ang maaaring maka-access. Nagulat ako, naka-block yung, ano, naka-block yung uh, X V R ko. So, kaya pala, hindi makaano, hindi makapag-view online kasi yung M A C address ng aking, uh, ng aking uh, X V R is naka-block. So, yes, ikaw na nakakonect dyan sa cellphone mo or kahit sino nakakonect dun sa wifi, lahat ng makaka-access ng router, lahat ng makaka-access ng settings ng router, maaari ka nilang i-block kahit ikaw pa may-ari ng bahay, maaari ka nilang i-block through dun sa M A C address mo. Lahat ng, lahat ng uh, devices na kumukonect through, uh, through internet is may M A C address. So, maaari ka nilang i-block through M A C address. Ang nakakainis lang, kapal naman ang mukha nila, ako yung tagbalay, ako may-ari, ako blinak. Wala akong ano doon sa mga nakakonect kasi hindi nila ma-access yon. Yung tanging makaka-access lang doon, yung nag-set up ng, ng, uh, ng uh, router. So, ang ginawa ko sa router, pinalitan ko na lang yung password. So, ayan, yun, yun nga din yung advice ko doon sa isang ano, doon sa isang client ko sa Holy Spirit Quezon City. Sabi ko, magpalitan niyo yung password, ay uh, palitan niyo yung uh, default or mag-set up kayo ng password doon sa router niyo kasi maaaring may mga lokong installer, wifi installer or network installer na dadaan lang doon sa labas ng bahay niyo. So since nakakonect sila, maaari nilang palitan yung uh, yung password ng ano nyo or kalikutin yung settings ng Wi-Fi router nyo para di kayo makakonect, then tatawag sila. Tatawag kayo sa kanila, "Oy, bakit hindi kayo makakonect?" Then, syempre, pagtawag nyo, sisingilin kayo. So, sorry na lang doon sa gumawa nun sa bahay. Sorry na lang. Marunong din ako mag-set up.